So mga paps, kung nag-overheat ang sasakyan nyo, isa ito sa dapat i-check. So sa paraan na tuturo ko sa inyo ngayon, ito yung pinaka-effective at pinakasigurado para malaman natin kung umiikot o gumagana ba ang radiator fan natin. So ganito lang gagawin nyo mga paps. So sa pag-test ito, i-connect natin yung alligator clip sa socket ng radiator fan. Yung isang alligator clip, i-connect sa isang terminal, yung isa naman i-connect sa kabilang terminal. Tapos, i-connect ito sa twelve volts sa battery, gaya ng ginawa ko sa video. So sa pag-check nito, ito-test natin kung umiikot ba ang radiator fan. Pwede magkabaligtad ng koneksyon, iikot lang ng pabaligtad yan, walang problema doon. Ang i-check kasi natin dito ay kung umiikot ang radiator fan. Kung ang radiator fan ay hindi na umiikot, palitin na ito. Ngayon, pag tinuktok nyo ito, tapos biglang umiikot, malamang pasira pa lang ang radiator fan. So mas mainam palitan ito mga paps. Magkukos ito ng overheat. Yan. So nakita nyo, mabilis ang ikot niyan. So kapag nag-overheat kayo, isa ito sa dapat nyo i-check. Simpleng testing lang ito pero makikita nyo kung gumagana ba talaga ang radiator fan sa sasakyan natin. Kung wala pang budget, pwede naman palitan ito ng carbon brush. Pero mas mainam talaga, palitan ito ng bago para sigurado. Paano mga paps, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyo.